Hindi ni masarap gamain. Eh, doon yung tama. Nalumpat pala yan. Pawikan, oh. Pero ayos din, oh. May nakalampas? Wala. Yan na po yung nahuli, oh. Yun, oh, nung tayo umalis, nandun na, oh. Balik ba? Ayun, oh, sa lungga, utoy. Balik-balik lang naman ata, nagpapakras. Ang dami hong nakatira dito sa ano, ang dami liga. Yan, oh. Ang daming liga, ang nandadalay. Kada daan ay nandadalay. Utoy, tagalan mo ng putik-putik. Yung ano, wag mo iangat ha. Damo lang, damo. Kamutan mo lang, kamot. Meron na diyan, meron na.
Nandiyan po yung isang malaki.
Ano ba ito? Hito, dalag. Katabon mo na. Haplos-haplos lang, ari. Ay, walang hiya, magkakahangin na. Pag nagkahangin ay mga hindi na ito gagabot.
Wala po.
Ay, baka bumalik. Babalik yun.
Oh, balik naman po.
Nabalik ano.
Ang laki po ng tubig, titignan po.
Oo. Ang lakas din pala humigop ng water pump ay. Yun yun, ay utoy, ano. Eh. Takot din naman lumapit din eh. Din eh. Gagamay mo na lang ba?
Timba po, <laughs> marunong.
Oo, baka ito mati.
Ay, yung tray, yung tray po.
Yung tray. Utoy, huwag mong angatin, oh. Yeah, pumasok na. Ay. Oh. <laughs> Buena mano. Maganda pala rin panghuli rin tray, ano.
Maganda po po yung tray.
Oo. Wala mo lang makita ang balugbog ay, ano.
Wala po. Malalim po ay.
Bakit nga? Parang hindi kayang pakatihin ay. Nahigop na nga yung ano ay. Yun.
Ano tuyo? Nakati na po, kaya naliit na ang dating. Yun, no, nagsuksok sa lumutan. Yun na po yung hito. Walang kapalag-palag. O, Teo. Nagtatakbuhan doon, oh. Putik na po. Yan na po yung hito. Bilis yun, oh. Nagsalungga na yung mga isda. Yan, yan. Yun, oh. Papatay na ba, Otoy? Ano yung dalag ito? Dalag. Yun, may natakbo pa dun eh.
Panghuli din kayo. Okay na, no? Hindi na.
Yan, ang bilis.
Wala.
Natago. Ang bilis. Patayin ko na ito yung pump. Ubayaan na muna. Papatay na. Naligo pa ata. Pero ari na yan, ano.
Diyan nga din na. Kailan mo po?
Nasa ara. Pagkakapal doon sa lungga.
Pupunta mo yan.
Oo, yun yung lunggaan.
Babo naman po yun.
Di na nga meron din kanina yung aking hinataw.
Wala na yung dito.
Yun, o naaya, o yun, oh.
Nalutang po naman eh.
Oo, yun, oh. Hindi na pati. Yun. Yun, narihito. Ah, pagkalalim ng baon. Yun, oh. Ya, ito na. <laughs>
Ang galing.
Ha? Mabibilis. Sanay na sa digmaan. Ito na yun eh. Yan, oh. Yan, oh. Ah, yan, ang bilis naman eh. Oh.
Patay ka.
Yari na. Meron pa ka mga na ano dito. Na-stuck sa loob. Diyan, ito, makapal. Dalag, ano.
Yan, sa loob na. Dalawa pala eh. Ano yun?
Eh, ilag-ilag ito eh. Ay, sabi ko ilag. Walang dyan.
Nagkatubusik mo noon.
Sorry.
Kumalo.
Ay, surbol naman.
Buhay yan.
Baka arla yung malaking dalag.
Ay, isa. Yan.
Eh, dali, dali.
Labas ang batok.
Ang sumuko ah.
Yeah, sa iyong pagkita ng singit. Itlogan. Yari na. Sa lunggaw ito, wala.
Ang galing ng lungga.
Ay, wala na dyan mga kapkap.
Mawawala na po yung isa. Ito na yung kalikot.
Laki na rin pawikan. Oh. Eh. Eh. Ah! <laughs> Ay, yari. Takot pala yung pawikan sa dalag.
Ano ito?
Eh, ito eh. Away. Nabalagi eh.
May dalag. May dalag.
Narin eh.
Yan, sa loob na ulit.
Hindi ba ito yung narin eh?
Nasa loob na po ulit.
Yun, nandyan sa iyo.
Wala, may kinukuha akong hito.
Ah, ba't nabalago ko eh? Ay, napunit yun oh. Ah, may iba pa ba yan? Ah, hito pala yung ginagamayan oh. Ay, napunit yung dalag oh. Ayan, tulyag. Oh, ay, pumunta pa sa malalim. Ah, ay, para nakikipag-running. Ayos ano, ito marami na rin ano. Meron pa kaya? Magaling na rin, para minamagnet ang dalag.
Yan.
Isa pa.
Nandyan na sa iyo ah.
Hey.
Hindi, pasok mo dito.
Ay, hito ata.
Ay, natugso.
Natog.
<laughs>
<laughs> Tugsok pala, natugsok.
Hito dalag.
Hito po.
O, bakit madali?
Meron pa. Loob.
Maganda alunggaan din sa ugat, ano?
May sangatan po.
Oo nga.
Meron pa dyan?
Meron pa. Ba't kanina parang ngayon dami, balik-balik lang ay. Maganda palunggaan na rin ugat, ano, Jim? Malamig-lamig ang loob niyan ay. Gawa po nitong halamang malaki, oh. Meron pa ka ito sa mga gitna. Jim, wala na.
Meron pa yan.
Mamaya makikita.
Nawala po yung ibang maliliit na dalag po ay.
Oo nga, nasan ka kaya? Diyan lang kayo, kalma lang. Hindi rin ho kadamihan. Nahangka yung malalaki nito. Ba't sa gabi naman nakabusaw? Ano, sa gabi ano? Yan, maganda rin palunggaan. Balete yata yan. Ako po'y tagayabog na lang ng lalabas. Saan ka nagpupunta yung mga yun?
Ano naman? Baka po nasa taas na rin.
Ay, hindi naman ito lumabas yung iba ay. Ano nga kaya? Ba't naman pagkagabi yan dami na tagpisaw? Malalim alunggaan. Bubutasan. Ay, galing na sa kabila ito eh. Ba't may nalabas ng tubig?
Meron.
Ha?
Meron.
Sarili lungga.
Ay, dalag oh. Aba, walang duty nakatakas pa. Nakakatakas. Eh daw, gamay mo daw.
Nai po yung ulam.
Nahan, ay dali, dali, gama, gama. Ay, oh, ay mabilis yan. Ay, walang Diyo.
Wala pa.
Baya eh, narela yun. Hindi. Nasa Pilipinas lang yun. Ano to?
Ano po ah.
Sumagi sa paa ko. Nasa Pilipinas lang yun. Meron pa rin kaya nakapanago dito. Narinig dalag. Hindi niya nawala eh.
Magaling po sa ilalim ng lupa ang dalag ay.
Oo, natuktok pa.
Ano, akin na yun. Ulam.
Ha?
<laughs> Ay po, nataas na.
Nakalabas yung pawikan. Hindi niya nawala yung dalag, ano? Yan, ang bilis eh. Mukhang natutulog lang ay.
Ang
Ito. <laughs> Gumalaw lang stick kaya akala ko ardan. Yun daw ay. Narin nila yung kanina, no? Yung aso mo na. Eh! Puti narin nila, dali ka. Narin nila.
Lahat pala lamasin-lamasin eh. May bato pati sa gitna.
Pag hito, lutang agad.
Pero ito hindi kakati, ha? Hindi ito kakati, ano?
Kate.
Ay, may nasali na mga tubig, ah. Oh. Mamaya, maglulutangan yan.
Wala mawala.
Oo, may nakalabas na yung dalag.
Oo, nakalabas na ulit yung mga dalag. Wala yung malaki, no?
Nahanda ito, eh. Pinagpisang-pisa mo na ba? Ipisa mo na kaya? Nakatalon pa, ah. Pero nagkakailan din, ano? Wala dating hugasan. Dami rin na, oh.
Ah, ang dami din.
Dami rin. May isang kilo kaya ganyan, ito, eh.
Ah, hindi po alam.
Pati pawikan, isang kilo.
Baka po meron yan.
Meron, ano? Dati hugasan. Hindi na, masarap gamain. Eh, doon na tama. Nalumpat pala yan. Pawikan, oh. Pero ayos din, oh. May nakalampas? Wala.
Wala po.
Yan na po yung nahuli, eh. Eh. Maraming hito. Ay, nakakain dalag din yan lagi.
Eh, ilan po yung dalag? Tatatlo po ata.
Ilan nga ba dalag? Isa.
Tatatlo po.
Dalawa. Para may dalag din. Ay, tatlo nga, ano.
Tatatlo nga po yung dalag.
Ay, baka yan na yung malakas kumabusaw.
Baka nga po.
<laughs> Ay, pawikan na nag-siself ano ay, oh. Ala. Arada po yung mga nahuli, oh. Pakawala na kayong pawikan. Papakawala na.
Ah, hindi po alam.
Tiste, ano. Diyan na po, oh. Ilang piraso, ari? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Piraso, oh. Ayan na po, oh. Ari lang po, laman ng Fish pond.
Yan na po, oh. Yeah. Ari na po, oh. Ay, husay po na rin pang ulam. <laughs> Ay, ikaw timatibo, dali. Yan, ari na po amin nahuli sa Fish Pond. Oh. Ayos din na ano ito eh.
Ayos din po ah.